Malapit na tayo sa pag-corner ng lahat ng involved dito, mga kababayan. From contractors, D P W H, to congressman, no? Hanggang saan yan papunta, senators, hanggang kung pupuntahan kay presidente, walang problema. Anong kailangan dito, mga kababayan? Isang pirma lang ni Tito Sotto, mga kababayan. Isang pirma lang para sa request na ito. Ang request na ito, mga kababayan, ay request para sa D O J na magbigay lang ng proteksyon. Ha? Magbigay lang ng proteksyon. Request pa ito. Hindi ito demand. Subject pa ito ng evaluation ng D O J na unfortunately tauhan or under ng executive na ang pinuno na si Crispin Boying Remulla na aso naman ni Tamba. Imagine niyo yan, mga kababayan. Di ba ang hirap? Ang hirap kumuha ng uh, accountability. Di ba? Pero kung kay V P Sara, mga kababayan, ang dali-dali. In two hours, tapos agad. Di ba? Of course, gusto natin ng accountability kay V P Sara. Oh, ang problema, eh, naintindihan ng mga tao yung aksyon ng House of Representatives. Dito, mga kababayan, naintindihan na rin natin itong ginawa ni Tito Sotto. Kaya nga sinabi natin, tinawag natin itong pagtatraidor sa taong bayan kasi klarong-klaro. Hmm? Again, isang pirma lang ni Tito Sotto, mga kababayan. Isang pirma lang ang kulang. Ha? Pirma na lang niya ang kulang, mga kababayan. Lalabas na itong lahat. Paano ko nasabi, mga kababayan? Ang daming contractors. Ito ha, isipin ninyo, ang daming mga contractors dyan. Alam ng taong bayan ang kalakaran na kalakaran dyan sa D P W H at sa ibang ahensya. Uh, Customs, B I R, uh, D S U D, ano pa, uh, yung mga permits-permits na yan. Kahit pag-request nga lang ng, kahit pag-request nga lang ng ano, uh, certification ng Bureau of Fire, mga kababayan, di ba? Halimbawa, mag-open ka ng negosyo, di ba? Kailangan mo ng mga permits, Bureau of Fire, kailangan mo yan. Yet, kailangan mo ngang magbigay doon sa kanila, magpakain sa kanila, para lang mapadali yung certification mo. Yet, Dito pa kaya sa D P W H? Kaya nga alam natin, lumalaki ito, millions, billions ang pinag-usapan dito mga kababayan. Oh, shout out nga pala kay Nemesis Torcolas. Oh, oh, people power na Nepal style. Uh, alam natin sinong susunugin natin. Um, okay yung people power, pero kung Nepal style medyo uh, pasensya na po, hindi ako sangayon dyan. Tsaka sa Indonesian style, hindi rin ako sangayon kasi uh, ongoing pa naman yung investigation mga kababayan eh. Okay? Ongoing pa naman yung investigation. Sana ang, ang gusto lang natin dito na talagang may, may mapatunayan na sinong may sala na malaking tao. Kung malaman natin, then probably kung gusto niyo, kung gustuhin ninyo na ganon yung gawin, well, uh, gawin ninyo. Well, sa akin lang mga kababayan na kung may maano, mapatunayan talaga, makita natin na nakahawak ng selda. O, yan yung hinahanap natin mga kababayan. Ha? So, ito na nga, magandang araw sa iyo ni Missus Torculas. So, salamat sa pag-comment po. Okay? So again, wala wala tayong uh, problema dito sa, sa mga opinions ninyo mga kababayan. Malaya tayong magpahayag ng ating mga opinion dito mga kababayan. Okay, so ito, balik tayo. Again, isang pirma lang. Mangyayari. Kung pinirmahan ito ni Tito Sotto mga kababayan, anong mangyayari? Lalabas itong lahat. Lahat ng mga kongresista, ika nga, sabi ko, lahat ng mga kongresista, ginagawa ang ganito kasi sa isipan ng mga kongresista, mga kongresista tuloy, mga kontratista, ha? Kapag nakakuha sila, halimbawa, yun nga, napili sila bilang kontraktor sa isang proyekto ng gobyerno, of course, magpapasalamat yan sa tauhan ng, halimbawa, D P W H. O, halimbawa, oh, kung ano, nagpapakain yan, sige, ako sponsor ng uh, Christmas party ninyo. Sponsor ako ng sampung lechon. Oh, sponsor ako ng venue. Ah, may mga ganyan-ganyan. Naintindihan natin yan mga kababayan. So habang tumatagal, lumalaki, yung D P W H na mismo at kongresista yung lumalapit. Kaya alam natin yan. So kung pinirmahan lang ito ni Tito Sotto mga kababayan, at alam natin na yung ibang kontratista, nagmamasid lang yan. Naghihintay yan kung anong magiging takbo ng investigasyon. Kung napirmahan ito, iisipin ng lahat ng contractors na ang gobyerno handa silang protektahan. Diba? So kung handa silang protektahan ng gobyerno mga kababayan, sila na yan mismo ang lalapit sa gobyerno para magsalita at ilahad lahat kung sino yung tumanggap galing sa kanila.
Be it D P W H, employee, engineer, congressman, senador, or kahit sino pa yan, pati mayor, laglag sana yan lahat, mga kababayan. Tingnan nyo mga kababayan, isang pirma lang ang pumagitna. Ha? Lalabas na sana itong lahat. Ngayon, sinasabi nila. Oh, unfortunately, ako, ako na, kaya nga binanata natin ito last time si, T, si Vico Sotto, mga kababayan, nagpagamit siya dito eh. Ginamit si Vico Sotto para i-discredit yung mga sinasabi ng mga Discaya, mga kababayan. Na in the first place, si Vico Sotto wala sa kapangyarihan, wala sa otoridad na magsalita tungkol kung ano yung totoo or hindi sa mga pangalang binanggit ng mga Discaya, mga kababayan. Kasi in the first place, personal experience yun ng mga Discaya. Walang ibang taong makakapag-discredit nun. Ngayon, ginagamit ni Tito Sotto yung statement ni Vico kasi nga raw mga sinungaling yung mga Discaya. Di ba? Tingnan niyo mga kababayan, gaano kabobo itong, nako, sorry, sorry, sorry sa term po, sorry. Aha. Ngayon, again, isang pirma lang pumagitna mga kababayan, sira na itong lahat. Wala na tayong mapupuntahan dito. Titigil ang investigasyon dito, dito lang sa mga D P W H employees at contractors. So anong mangyayari ngayon? Kasi since hindi ito pinirmahan ni Tito Sotto mga kababayan, ito yung mga nakikita ko nangyayari ngayon. By the way, oh, hindi nga raw pinirmahan kasi half-truth daw yung sinabi. Oh, paano na, paano na magsasabi ito ng buo ngayon kung in the first place hindi sila mapoprotektahan ng gobyerno? Hindi ba na mga kababayan? Di ba simple common sense lang naman yan, di ba? Kahit tayong ordinaryong Pilipino, hindi mo na kailangan magiging abogado para maintindihan yan. Sabihin ko, may, may sir, may, may impormasyon ako. Pero kung sasabihin ko ito, manganganib yung pamilya ko. Ako lang may alam nito kasi ako may personal experience eh. Ako may contact sa mga tao. Sir, pirmahan mo yung ano, ah, garantiya na mag, mag, ah, poprotekta sa akin. Eh, hindi pinirmahan mga kababayan. Ngayon, ano yung magiging consequence dito? Ha? Oh, ngayon, sasabihin, ta, sasabihin sa akin, ako yung witness. Oh, Ano yung nalalaman mo? Sir, ito patikim lang ha? Patikim lang. Ito eh, sir, ito. Oh. Sir, pinipirmahan mo na kasi nagpatikim na ako eh. Nagbigay na ako ng konting impormasyon para maniwala ka sa akin na totoo yung sinasabi ko, may alam ako. Patikim na. Eh, hindi pa rin pinirmahan mga kababayan. So sa tingin nyo, magsasabi ako ng buo na in the first place, nagbigay nga ako ng konti para makakuha ko ng protection, eh hindi mo pinirmahan, hindi mo binigay yung request ko or yung hinihingi kong protection. Eh most likely, hindi na ako magsasabi, di ba? Oh, common sense na yung magsasabi sa atin mga kababayan na dahil sa hindi pagpirma nito dito ni Tito Sotto, ang mga posibleng mangyayari dito ngayon mga kababayan, unang-una, yung nagsalita, halimbawa itong Discaya couple, matatakot na ito. Hindi na ito magsasalita sa susunod na mga hearing mga kababayan. Okay? At anong mangyayari sa iba? Ibang mga contractors dito. Yung mga ibang contractors na nagmamasid, lalong-lalo na yung hindi nakasali sa labing lima at pati na rin yung labing, labing apat na nagmamasid pa rin, sasabihin ako, hindi pala tayo makakakuha ng protection sa gobyerno nito. Di ba? Kasi nga, sila yung hindi most guilty dito mga kababayan. Kasi meron pang most guilty dito, yung mga politiko, yung mga congressman, kung may senador, yung mga senador, kung may presidente, yung presidente. Hmm? Ngayon, matatakot ito, anong mangyayari? E di, makikipag-negotiate ito ngayon doon sa kanilang mga contacts na mga politiko. Ha? O, makikipag-negotiate ito ngayon. O sir, um, tatanggapin na lang namin na makakasuhan kami, uh, magbabayad kami ng maliit, um, sige, tanggapin na namin, hindi namin masasabi yung mga pangalan ninyo, pero tulungan nyo kami na maniobrahin yung resulta ng investigasyon. O, di ba? E di, niloloko tayo mga kababayan. Well, of course, kaisipin naman ng mga kongresista, presidente, senador at iba pa, oh, walang problema. Oh, walang problema. Basta huwag niyong sabihin pangalan ko. Mm, yan yung sasabihin nila. Diba? Again, mga kababayan, simple lang naman. Oh, pirma lang sana ni Sotto. Pirma lang sana ni Sotto ang kailangan. Yung lahat susunod, yung iba susunod.
Ha? Ang dami pa sanang kailangang magsalita ngayon dahil hindi ito pinirmahan ni Sotto, mga kababayan, lahat matatakot. Since hindi, hindi mapoproteksyonan sila ng gobyerno, doon ito ngayon makikipag-negotiate sa mga corrupt na opisyal, mga kababayan. Ha? Doon ito magre-request. O sige, tatanggapin namin na magbabayad kami, makakasuhan kami. Ha? Huwag niyo lang pakialaman pamilya namin. Hindi na kami magsasalita, hindi na namin sasabihin yung mga pangalan ninyo. Tulungan niyo rin kami na ah, at least yung pinakamaliit na parusa ang makukuha namin. Tulungan niyo rin kami sa investigasyon. Ganyan yung posibleng mangyari, mga kababayan. So tayo, ta tayong taong bayan, ah, uh, na umaasa dito sa mga opisyal natin, eh walang kwenta. Di ba? Hmm, nako, mga kababayan. Comment po kayo dyan kung anong masasabi niyo dito sa mga pangyayaring ito. Okay? Kaya nga uh, nakakagalaiti ito, mga kababayan. Ito'y isang pagtraidor sa taong bayan. Okay? Pagtatraidor. Kasi wala tayong mahabol nito. Ha? Hindi natin mahabol si Tito Sotto, mga kababayan, na pumirma diyan. Of course, sasabihin, of course, ito yung statement ng mga kakampink, mga kababayan, na pinoprotektahan natin yung mga Discaya. Of course, hindi. Ah? Pero as of the moment, mga kababayan, si, yung mga Discaya, isa sa mga contractors. Sila ang may direct contact. Yung ibang contractors, meron ding direct contract, ha, contact. Ito na lang sana yung paraan para mailabas lahat. Hindi naman natin sinasabi na huwag panagutin itong mga Discaya. Ang request na ito ay proteksyonan lang sila. Hindi naman ni-request ng Blue Ribbon Committee ni Marcoleta na ipawalang sala ito. Request lang for protection sa kanila at sa kanilang pamilya para hindi sila pakialaman, mga kababayan. Kasi sa laki ng ninakaw ng mga politikong ito, handa yang gumastos ng ilang milyon para patahimikin yung mga may alam dito. Ganyan katanga si Tito Sotto, mga kababayan. Comment kayo dyan. Ewan ko kung, kung hindi ito nakita ni Tito Sotto, mga kababayan, ha. Or nakita niya ito at mukhang masasali siya dito kaya hindi niya ito pinirmahan.
Ah, posible, again, ha? Dalawa, dalawa. It could be, hindi niya alam anong consequences ng hindi niya pagpirma dito, or posible, ah, nakikita na niya na lalabas yung pangalan niya at ng mga kasamahan niya. Kasi lumabas na nga pangalan ni Martin Romualdez, mga kababayan, di ba? Uh, how much more? Ngayon nga, naglabas si Ping nung text messages, text ex- exchange ni Tito Sotto at ni Cathy Cabral. Oh, sinira nila si Cathy Cabral. Attempt na uh, sinisi kay Cathy Cabral, pero pagbasahin mo yung laman ng text message, mga kababayan, mukhang iba. Ah, di ba? So again, ay, niloloko tayo dito, mga kababayan. Yan yung hirap dito. Ito legal process ito, mga kababayan. Yan yung problema eh. Eh hindi abogado si Tito Sotto, hindi ito naintindihan lahat eh. Ah, uh, basta't kay ko anong utos ni Tamba, ay sunod lang. Simple lang naman ang explanation sa letter, mga kababayan. Hindi mo naman kailangan ng ano eh. Uh, kasi request lang, oh. Needed yung statement ng Discaya couples. At handa pa silang magsalita further if required, mga kababayan. Yet hindi niya ito pinirmahan. Yan yung problema dito. Okay? So again, live po tayo ngayon. Eh, paki-comment niyo dyan kung anong masasabi niyo dito, dito sa ating mga nakikita, mga kababayan. And of course, uh, paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, sa lahat ng mga nanonood, maraming maraming salamat po sa lahat. At magkita-kita tayo sa susunod nating live stream, mga kababayan. Okay, maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.